Okay, what's up? Hey!
Dito kami, mag-chill kami ng mga ka, ano lang kami bahay namin! Yeah! Ano, first timer ang puta. Eh, support kami, eh! Gagabablang kami! Ay sila, oh! Ito pala si Sam!
Tangin ng kupal to. Akala mo may tira na.
Ate, ano, pre? Bago matalo! Go, Kuya John! Sis, ang kalaban si sister. Sis, na-excite ako kung anong gagawin ni Baba eh. <laughs> Ano lang? Hello, guys!
Ano?
Hoy! Kapata naman itong baby mo! Hoy! Lakas ng loob niyo, guys, ha? Gago! Naliligaw! Go, Daddy! Go, Daddy! Wala! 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 Palit na tumira to! Daddy! Daddy! Suntukan na lang! Ina nyo, lalakas nyo lang. Ang lalakas nyo lang. Malakas lang kayo, di kayo makashoot, booking ina mo.
Uy, basa, basa, basa! Wala akong pakialam. Matalo sila! Matalo sila! Wala! Wala!
Nagpapainit na!
Mabol?
Malikot eh. Malikot ba?
twenty-five, ano? thirty-five, twenty-five? thirty-five?
twenty-five. Sampu nga lamang. Sampu. Sampu lamang.
Ang ingay ng G K?
Bakit? Sinusupport lang natin yung ano natin, grupo natin.
Katambak niya.
Panalo tayo sa sigaw!
Basta ka?
Malaw na nga ako.
Hoy, ano? Long.
Pito, pito, pito na lang.
Di ba tigil?
Ay, yan, sabi ko.
Maghawak na kayo sa aming bola.
Daddy, ikaw pumasok.
Bawal na Nico, ha?
Ay, puta ka na. Ako sa sapak. Sino man ni Nico?
Si Nicolas Ganio.
Sino? Sino si Subo kay Mama?
Papa Jesus! Sino yung first
Hoy, pagkabuhay na ito, ha? Shoot! Shoot, Sam! Para kay Sharon! Para kay Sharon! Shoot, Gani!
Lima na lang!
Lima lang yun. One point, one point lang.
Isa lang, isa, isa.
Pag nasa literal na din talaga.
Bago nagagalit oh.
Hoy! Hoy! Ano ay? Hoy! Hoy!
Umalis ka dyan, putang ina mo, nakikita ka sa vlog. Nakikita ka sa vlog.
Talo kami, hindi namin ako mananalo kami. Pero panalo kami sa sigaw, paus na nga kami.